Tingnan ko nga alam niya.
Hala guys, hindi ko alam anong
Ala guys, tingnan ko nga marunong yan to. Kung saan kami mapadpad nito.
<laughs> Pag ganon.
Yeah. Diskarte. Doon mo iapag ito sa may ano, payong.
<laughs> Maganda naman mo!
Pag ganito!
Pag ganon.
Yan. Yay. Para magpaganon siya. Yay. <laughs> Sige! Ala, ba't di mo makakakar?
Agakakar garo nila eh.
O, sa kabila. Lakasan mo, yan. Pailaliman mo, ah. Yan. Yan. O, sa kabila. Sa kabila. Huwag kang tumawa kasi.
Ah, hirap.
Huwag kang tumawa. Yan, sige. Yan. Sige, looban mo. Yan. Sige. Sige. Do it. Ganyan. Sige. O, sa kabila. Para hindi mo umikot.
<laughs>
Sige. Sige, ganyan. Sige. Hindi na, hindi ka malalaglag yan.
Malalaglag na.
<coughs>
Wag, tinalaglag na ako kanina. Ah! What if nahulog ko to, ma?
Sige na. Iwanan kita eh. Bilis! O, sa kabila. Sa kabila. Yan, sige. Sige, sige, dyan, dyan, sige. Sige na, bababa na tayo doon. Sige, doon, sa kabila. Yan, sige. Lakasan mo. Yan, sige. <laughs> Sige. Pupunta na tayo sa mga bato, oh. Sige. Sa kabila na. Sige. Sige, kaya mo. Ang dumi ko nga, oh.
Para sa crush ko.
Sige na. Para sa crush ko. Sinapak kita dyan, eh. Sige. O, sa kabila.
Okay. Dapat doon tayo sa payong, oh. Sige, sige, ganyan, sige. Kabigin mo. Kabig. Kabig. Ay, tama, dito pala. Oh, dyan, sa kabila, yan, dyan. Dito, oh. Yan.
Sakto, sakto, sakto.
Oo, sakto. Sa kabila na. Yay! Oh, wala na, nasa baba na. Sige na, dito na lang. Iwanan ko na siya, guys. Bahala ka dyan.
Bahala siya.
Hilahin mo! Nay! Hilahin mo sa taas.
Iwanan ko na din tong bangka.
Iwanan mo, baka buhatin mo. Taas mo pa.
Lag!
Ge. Sige pa. Tara. Wala.